Yan.
Hello, what's up, what's up, madlang people?
Ayan. Ayan, yung mga barkada.
Welcome to my vlog. Ay, sa kanya pala.
Oh, hindi, pwede rin.
<laughs>
Nangagaw?
Vlog niya. Ayan.
Nangagaw?
Kumusta po kayo dyan sa Pilipinas at sa lahat ng mga nanonood? Naway mag-enjoy kayo sa aming paglalakbay ngayong tanghaling tapat.
Ayan. Ayan, subscribe nyo po ang kanyang YouTube channel.
Wala po.
Gagawin pa lang.
<laughs>
<laughs> Ayan.
Okay.
<laughs> Ayan. Ayan si Jay sa unahan. Ayan. Balik kagagaling lang namin ng office ngayon. Gagala na naman kami. Ayan. Wala kasing ginagawa. Punta uli kami ng Bata. Riyadh, Bata. Ayan.
What's up, what's up?
Kami na dito lang sa likod.
Subscribe lang po kayo sa kanyang YouTube channel.
Subscribe nyo po. Unisan Pinoy OFW Vlog. Ayan.
Yan.
Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel.
Yes.
Pakihit na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga <clears throat> i-upload na mga video. Ayan. Maraming salamat po. Nandito kami sa loob ng Malas. Humahanap ng magandang way ang aming driver. Kasi medyo may mga sagabal sa kalsada. Naghambalang ng mga sasakyan, ayan, sa aming dinadaanan. Ayan.
Ayan, nandito naman kami sa Electron Nesto. Gala na naman kami, guys. Gala na naman. Daming tao. Daming tao ngayon. Araw ng ano, Miyerkules. Paakyat kami sa taas ng Nesto. Sa escalator.
Paggamit ko na kay
Ayan.
puro maleta, backup gaan lang yun. Kaya ng kilo.
Dito ito sa Nesto. Velagio Mall. Gala, gala. Gala, gala sa Riyadh. Ayan, guys. Shoutout sa mga nanonood dyan. Ayan. Dito kami sa ano, kainan. Ayan. Ayan. Tuloy po kayo andito sa kainan.
Oh, ganda ng sasakyan ng Manila, oh. Ayan, oh. Ayan guys, yung design ng ano niya, oh, Manila, oh. Ganda. Ayan. Ang grupo, ayan ang grupo guys.
Wala kang pera sa akin. Pera ko na to.
Yung mga kasama.
Nag-date.
Nagla-lunch dito.
Wala akong cash. Dineposit ko na.
Number nito.
Sa Pinas.
Ano number nito?
0728.
Ay, pautang. <laughs> Pautang pala to.
<laughs> Ano pa utang?
Ito. Ayaw mong tumanggap na si nanay.
Hindi ka pa utangin dyan. Wala kang trabaho. Ayan, first time namin kakain dito guys. Sa kainan na to. Inasal pala ito, inasal. Mang inasal.
Jay, gulay tayo lang ka.
Ay, mas masarap.
Sila doon sa ano, sa Nesto. Ganda ng design ng kanilang ano, parang sasakyan, no? Jeep, jeep siya. Ito yung kainan guys, kainan. Inasal. Ayun, inasal.
O, di may pera ako.
May pera ka na ulit.
Ang hirap din.
Kaya balik.
Baka mamimiss ka mamaya, sabi niya. Ah.
Kahawa ka na naman ng
Kanina ko lang ito chinat eh. Sabi ko, punta ka dito mamaya.
Ayun guys, ang order, ayan. Oh, may kare-kare, may laing.
Asan ka?
Ayan.
Punta ka dito sa Bata.
Ayan. Ayan yung aming grupo guys, oh. Kumakain kami dito sa ano ba to, Nesto?
Punta ka dito.
Ayan. Ayan, taga Bataan yan.
Sige.
Pauwi na ng Pilipinas, yung mag-asawa. Ayan, pauwi naman ng ano, ng Jeddah.
Bye-bye.
Yung nakasalamin sa dulo si Derek.
Nagdadrive.
Papunta sa bahay?
Hindi ko alam.
Ito naman, pauwi na ng Cebu. Ayan, si Teddy Reboldad. Pauwi ng Cebu.
Next year. Sabi ko lang, hanap na sige mo.
Okay na yan. Sarap mo ulit.
Sige, sige. Magbibidyo na ako. Kumain ka lang dyan.
Okay na yan, kunti lang.
A4, dalawang A2, dalawang A3. Ang A4, ang A3, dalawang A4.
Tapos na kami kumain.
Ang A2,
Tapos na. Busog agad.
ang A2, 1, 2, apat na ano. Oo. Ganun yung times
Kumain guys, oh. Ayan. Yung mga kasama ko. Tapos nang kumain. Nababa na kami ng Nesto. Baba na kami. Ayan yung kasama ko. <laughs> Galing kami sa taas. Ayan. Bali, bumaba naman kami dito sa first floor. Yung kinainan namin ay nasa second floor. Dito sa Electron Nesto velagio Mall, ha? Gate 2, velagio Mall, ayan oh, Gate 2. Lumabas na kami ng velagio Mall. Nandito naman kami sa gilid ng Electron. Ayan ang ano, yung lumang building dito sa Bata.
جلوس مع الفختر.
<laughs> Magkagulo. Gala-gala guys, gala-gala muna kami pagkatapos kumain ko. Nandito, lumabas kami ng velagio Mall. Dito namin sa kabilang building.
Abos CPR pare. 12% repair hair bhai. Malik.
Pabalik na kami ng aming tinitirhan sa may Grand Plaza Hotel. Ayan. Babili.
Grand Plaza so right side.
Ay ba. Bali bumili kami ng linoleum pang palit sa flooring ano, cover. Ayan. Yung linoleum. Bali wala kami maupuan sa harapan kasi may linoleum na nakabalandra. Ayan oh. Nakita nyo ba yan? Linoleum. Ayan. Kaya tapos na kami kumain sa Bata. Bali pauwi na kami ngayon ng aming tinitirhan dito sa Malas, Riyadh, Saudi Arabia. Ayan guys. Thank you sa mga nanonood dyan sa ating vlog. Ayan, huwag kalimutang i-subscribe si Unisan Pinoy OFW Vlog. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you, thank you.
على طول بس.
على طول برا مويه.
لازم ابغى AC هنا بس سو سو.
مشكلة هذا تمام.
واحد يمرو قاتل نفس هاي open this one. بعدين كده يجي.
Medyo matraffic na guys dito sa aming dinadaanan kasi hapon na. Anong oras na ngayon? Pauwi na kami ng aming ano, yan. Yan yung way papunta sa aming tinitirhan. Yan ngayon ay hapon na, alas 4 na yata. Hindi ko makita yung oras. Mag alas 4 na yata ng hapon.
Grand Plaza Hotel.
Grand Plaza.
Andun na yata sila.
4:23 na. Huh? 4:23 na pala.
Hapon na, alas 4:23 ng hapon guys. Pauwi na kami. Yan, medyo maganda sikat ng araw dito sa aming kinaroroonan. Dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Sa mga hindi pa nakakapunta ng Riyadh, pasya lang kayo dito sa Riyadh. Napakaganda ng Riyadh. Sa mga nandito sa part ng Saudi. Yan, Riyadh is good place.
Riyadh very big place, good place.
Big place, Big big city.
Have there katir makan
Oh.
Yan, all you need
Have there, huh?
have there in Riyadh. Medyo matraffic-traffic na guys ng bahagya. Moderate ang traffic. Moderate to heavy. Ayan, natra-traffic na naman kami guys. Samahan niyo ulit kami sa aming paglalakbay guys dito. Pauwi na ng aming tinitirhan. Malapit kami sa Grand Plaza Hotel. Ayan, beside lang ng Grand Plaza.
أيوة بعدين هو سيارة ممكن مشكلة هو رو بعدين.
Eh, siya.
Guys, ang ganda ng halaman, no? Ayan.